Tara lika na sa Bodega ninety-nine. Lahat ng hanap mo ay aming ibibigay. Mga murang gadget na swak sa iyong budget. Lahat dito legit, uuwi kang nakasmile. Kaya halika na sa Bodega ninety-nine. Lahat ng hanap mo ay aming ibibigay. Mga murang gadget na swak sa iyong budget. Lahat ay legit sa Bodega ninety-nine. Rekta na sa aming bodega, napakamura.
Good morning, good morning guys. Ngayon po ay nandito tayo sa Taytay. Dito sa Manila East Arcade. Yan. Dito sa Tianggihan. Pasok na tayo dito. Mga bodega. Bodega. Kasama natin si Papansin T V. Bodega ninety-nine, second floor. Hello guys, nandito nga tayo sa ano, sa Bodega Gadget, Bodega ninety-nine Sako ni Norhats. So, pasok tayo. Ayun. Hi ma'am, good morning. Okay lang po. Ayun, oh, twenty-six thousand.
eighteen.
iPhone eleven, no? Paano yun? iPhone eleven? fifteen thousand?
eighteen.
Ay, eighteen thousand.
Dito guys, marami silang mga ano, mga cellphone, iPhone. Ito iPhone eleven, one twenty-eight gig, eighteen thousand. Makinis pa. Same lang nito. Ito eleven Pro Max two fifty-six. Kano kaya presyo nito?
Yung speaker with Vivo na yun na iPhone, na ano,
Ah, twenty-six thousand. twenty-six thousand.
may kasama na siyang speaker.
Ito X R one twenty-eight. One twenty-eight. iPhone eight Plus nine thousand nine hundred twenty-two, two five six. Ayan. Ayan. Guys, ang daming mga ano, ang daming mga namimili. Ang mga couple watch. Couple watch nila. Vivo. Ano ang price dyan? Yan, mga relo po nila, marami. Oh. Mga Lacoste. Yung mga Michael Kors na couple watch, yan. one thousand fifty. Michael Kors, meron tag, ano, tag five hundred eighty. Guys. Dito rin, oh, Lacoste. Oh. Yung G-Shock nila, six hundred na lang. Dito tayo sa mga cellphone. iPhone six Plus, three thousand eight hundred ninety-nine. Sale, iPhone six, two seven ninety-nine. May ibang isma-, smartwatch din po sila rito. Bali, nine hundred lang po siya. Itel A seventy, two two five six, three eight nine nine. Ang Tecno Go, three nine four four. Ito, Redmi, oh, A two Plus, three one nine nine. Ano yung specs na ito? Spark, magkano yun? Ang s-, yes, ang dami. Dami talaga. So meaning, talagang mura dito.
Talagang madami. Ano lang po to, Martes pa lang to pero madami na lang tao.
Ah.
Ano yun, sir? Yan yung target nyo na bibilin? Hmm. Okay. Kayo po, sir, yan. Yan na, ang napili nyo. Or namimili pa lang. Ano yung gaming phone din yan?
Oo, gaming.
Oh, two twenty-four, no? Spark.
Asa siya?
Puro, parang four thousand six hundred, no? Yan ba yun? Ay, three four nine nine.
seven four?
three four nine nine.
Yung iba yun eh. Ito, dito ako sa Spark.
Yun, no, Tecno. four five nine nine. No? Dami, no?
Ayun, check na yung, yung one two eight, yung four five.
Mumuran. Smart eight Infinix three thousand three hundred ninety-nine na lang, sixty-four G B. No? Poco C six S. Bali six thousand na lang. Yan guys, sa mga naghahanap dyan ng brand new at, uh, legit, mga nakasell talaga, dito na. Huawei Y seven, two seven ninety-nine. Oppo A five S, three thousand na lang, oh. Oppo eighty-three, one nine nine nine.
Eh, pag cellphone kasi, o dyan sa iPad mini, meron din.
Tab Pro. Ano po yan, ma'am? Yan na, napili nyo. Napili nyo.
Opo. Ay, kaso nag-iisip pa kami kung, kung tablet o cellphone.
Oh. Alin po? <laughs>
Kasi naghahabol kami ng games ng bata.
Ay, tama. Pwede na po yan. Pag pambata po.
Kaso wala po siyang Roblox eh.
Mas may enjoy niya yung malaki.
Kasi nakalagay doon, no, no online games like Roblox or C O D.
Ay, no, tab. Ah. Hmm.
Eh, pagka pang bata kasi si Roblox po yung inaano nila.
Opo, opo. Yun. Mga magkano yung ganyan po?
Ayun po yung price. One, ay, two one nine nine.
Ha? two one na na lang, no? two thousand one hundred ninety-nine. Hmm.
Ayan guys, two thousand one hundred ninety-nine. Nine, ito na siya yung um, tablet. Spark Pro. five one two G B, five one two G B na siya. one twelve G B, five one two yung storage. Ah, may mga laptop din po kayo, ma'am, no?
Yes, sir. Ano lang, sir, ito na lang natira sa amin. Chromebook na lang. Maya-maya pa po yung, maya-maya pa po yung ano, mga stock namin na bago.
Dell. Ah, yung mga ganyan po, ma'am, nagre-range ng ano po? Yun lang po ba?
Ano, more on, sir. Eh, ito po, may PowerPoint na din kami, may Windows. Kaso, hindi pa dumating, mamaya-maya pa.
Ah, opo. Pero okay, ano?
Ito, Chromebook na siya. More on search, more on Chrome lang siya. Pang online class, pwede siya.
Opo, opo. Pero kung ganyan lang yung price niya, mura sa three thousand.
Nasa three thousand lang.
<laughs> Opo. Ayan. Tab S nine. Yung Tab S nine Ultra nyo po, ma'am, magkano po yun? Same lang po.
Ah, ano yan, sir? Original local brand na siya. Um, two one nine nine.
two one nine nine. Same lang po nila ni Spark Pro.
Spark Pro, yes.
Ah, grabe, no? Mura. Ayan. Ang dami, guys. Ang daming namimili ngayon dito.
one six. Ano lang, YouTube, YouTube lang yan.
one six.
YouTube, YouTube lang.
Ano po ba ito, ma'am?
Chromebook, ma'am.
Yan po, ganyan po.
Eto, Dell, oh. Branded. Mga Dell. Ah, ayan.
Original pa ito, ma'am.
Opo. Pag Dell kasi, ano na eh. Yung ganyan, ma'am, Dell, yan na po siya. two nine nine nine.
Yes po, sir. Yes po.
Yan po siya, ma'am.
Huh?
Kasi yung ano po kasi, iba-iba. May Lenovo, may Dell,
Oh, yun, yun po siya, ano.
may Acer. Tulad nito,
Hmm.
Yung Acer na Windows ten.
Dell. Wala pa. Mamaya pa.
Ano oras, ma'am?
Hindi pa namin alam, madam. Depende sa daanan eh.
Dell, oh. Windows, touch pa siya, ha?
Oh, may touchscreen kami.
Magkano siya, ma'am?
Hindi maganda. four thousand five
Ito siya.
Ito, four five.
hundred lang. Mura.
Kaso sa ngayon, wala pa kami nun. Naubusan talaga kami.
Ang galing, ha.
Ano yan, ma'am?
Chromebook.
Dito po, ma'am, kunyari magre-resale ka, okay lang po yun.
Opo, walang problema, sir. Kasi fix na yung price nila.
Oy!
Ah, opo.
Gaano kalaki kaya nito? Gaano kalaki yung screen?
Yan, ma'am, yan na po yung ano nyo. Nabili nyo. Yan, oh, dami, ang dami yung bibili, ma'am. Ano yung pang personal or order? Ah, okay. Saan pa po kayo galing yan, ma'am?
Sa ano lang po?
Malapit lang? Ah, okay po.
Cubao lang po kami.
Opo. Sige po, ma'am. Thank you. Ayan, oh. Ang dami, guys. Eh. Magsawa ka sa ano. Mura lang. Okay, guys. Para sa mga ano dyan, mga nagbabalak na bumili ng mga gadget dito, napakarami. So, punta lang po kayo dito sa, ano po dito sa?
Po?
Ditong lugar?
Uh, Taytay, Taytay Tiangge po.
Taytay? Changi? Changi yan. Ano yung pinaka ano rito? Manila East.
Manila East po.
Manila East.
Uh,
Yung nakalagay dito sa building na to.
yung building na to, pangalan niya.
Ah. Mm. Basta hanapin lang ang Norhats, yung Bodega ninety-nine Norhats.
Oh, meron. Ito, ano, second floor po.
Nasa second floor. Yan. Sige po, thank you.
Araw-araw po yun.
Hmm.
Kagandahan. Kumusta naman dito, ma'am, yung
<clears throat>
yan na, tingnan mo sa Papansin T V.
Dito ang checking area. Yan. So, bago naman nila i-ano yung ano nyo, chine-check pa talaga kung gumagana, working.
Ayan na, dito yung checking area.
If ever may mga factory dito.
Ito para maliwanag maliwanag ha.
Opo.
Checking area.
Hmm.
Ayan na, pag na-open na, bawal na pong palitan.
Yeah.
Yan ang kagandahan.
<laughs> Pag, pag na-open na, bawal na palitan.
Bawal na po.
Yan.
Ayun, ito para maliwanag po sa mga buyers ha.
Once na open. Resibo direct.
Ayun. Checking area. Pag na-open na, bawal na po palitan ng iba.
<laughs>
Checking area. Di ba sa bahay, natatawa si ma'am eh. Yan ang magaganda rito eh.
Hmm.
Alam nyo, pasya lang kayo rito. Halos nakariban pa rito yung mga ano talaga eh.
Hmm.
Sa checking area.
<laughs> Galing pa po kayo saan yan? Dumayo pa po kayo dito or ano?
Ma'am, kayo, magaling sa Papansin.
Antipolo, yun. Ito yung nabili niyo po.
Ito, makabili ng mga...
Ah, ito, yan. Si Madam, oh. So, ano po yan? Pang sa inyo, sa apo niyo, or sa inyo?
Sa akin.
So, ibig sabihin, nakikipag-chat din. May chat. May...
Hindi, sa mga pamilya.
Bundle po yan.
Ah, ah, bundle.
Bundle po ng speaker.
Ang galing, ah.
Ito, iba ang gusto ko sa cellphone kasi lang gusto ko nang mayroong ingay sa bahay.
Ah, oh, bigyan mo na siya talagang bigyan mo na. Marami talaga.
Alam mo naman, probinsya sa Antipolo, nandun kami sa gitna ng kakahuyan.
Apo. Apo, apo, apo. Ah, so parang two eight, no?
Hindi kasi magkano lang naman ito eh.
Pag ito lang ang bibili mo, one eight.
Oh, eh, mura na po siya. one eight. Pag, eh, plus ito po, no? two seven ninety-nine. Parang two eight. Mayroon ka ng ganyan. Speaker. Saka, opo, yan.
Naka-save, naka-save ka na.
Malalaki yung save. Si yung nanay, oh. From Antipolo. Yan. Ito. Ma'am, salamat.
Si Kate.
Mhm.
Lagay yan. O ano, ito? O, ibalik mo na yan.
Ayan na po. Bili. <laughs> Hmm?
Balik mo na yung tablet. Baka gusto mo pabilin.
<laughs> So, dalawang phone na lang ang kukuha na niyo po.
Opo, phone na lang. Dalawa, tag-isa sila.
Huwag na po ito.
Ay, parang ayaw pa niyang bitawan.
Ayan. Oh, pag tag-isa po sila, walang lugi kung dalawang bata.
Hindi ko alam. Ah, pwede na.
No games po siya eh. No online games po yan, sir, no?
Kasi,
Ang mga ano po, mga paborito po nila, no? So, yun. Yan.
ang kaya na lang.
Ano, sa wireless? Ay, ano? Kinokonect na lang ata yun eh. Kaso, kukunik mo to, di ba? Tapos, wala nang pagkukunikan yung wireless. Talagang may cord. Pwede mo naman. Kaso, wala nang
Yun.
No, no, no.
Mukhang si nanay mahilig yan sa video okay ah.
Hindi. Bundok kami.
Pangpaingay lang, para lang, ayun.
Kita mo kahit hindi ko kursunada yung cellphone binili ko. Kasi kasama ko.
Oo po, opo. Mm, oo.
Iyan na yan. Asan mo yung
Tara lika na sa Bodega ninety-nine. Lahat ng hanap mo ay aming ibibigay. Mga murang gadget na swak sa iyong budget. Lahat dito legit, uuwi kang nakasmile. Kaya halika na sa Bodega ninety-nine. Lahat ng hanap mo ay aming ibibigay. Mga murang gadget na swak sa iyong budget. Lahat ay legit sa Bodega ninety-nine. Rekta na sa aming bodega, napakamura.